Ay, marami pa sa lambat.
Yan, magandang morning po, mga ka-23.
Tapa ka ngayong kabo. Kala mo ha.
Aray ko, nurse. Ito po ang patitig ni 23. Shoutout po sa taga-Apad. Oh. Ayan po, nandito po nagtatago yan.
Mga magnanakaw sa apat.
So, wag magnanakaw ng kalabaw sa apat.
Yan pala po ang tirador ng kalabaw sa Apad.
Nandito sa Andrea Dos. Tatago.
Oo, ang ginto-ginto.
Yan ang mahal.
Kakulong buying-buying.
Pinto, ayan eh.
<laughs> Oo.
Nauna na. Nauna na. Nasa plum na ito. Malamig na. Wala pa.
Tumitigil dito.
Wala pala.
Sa lupin. Natagaw pa ako ni Paring Tin.
Parehas lang ba ito dito? Dito din yan.
Ayan nga. Ay, ito naman na
Oo.
Hindi kakaw.
yung unang titiga sa. Ano ko lang kanina yung titig na dun sa ilalim.
Same size. Ano?
Bakit di kakaunti?
Baka doon sa ano.
Malalim ang daan ng buraw.
Oo, malalim. Malalaki na eh.
Abay, oh, yung titig namin. Marami pa. <laughs>
Kakunti pa yan.
Hindi pa nga nakakarating sa libo ang initin.
Oo.
Yan makarating sa libo pang initig.
Tulad mo, banding ay isang mutya.
Yan, nagbuyok na oh.
Dulo pag mapalabas.
Magutom na. Pare, mag-ano ka,
Aray. Gutom na yung bata mo. Maginutong man si GL.
Yun ang ano yan eh.
magkilaw ka.
Wag sa TV ang panulo nito bata ito ay.
Ha?
Oh. Ay. Akala ko nagsabay.
Ano, pre? Meron naman dyan luya, meron pa kalamansi, meron pang
Wala tayong kitchen. Dapat talian ng bituka.
Wala na kalamansi.
sibuyas.
Pati bukod, sabit.
Eh, di naman na lang. Ayop. Suka.
Yan.
Nasa na yun?
Sibuyas. Sa may itong kalamansi na ipapaasim lang.
Nabuyok na.
Ito, damihan mo suka para sobrang asim.
Ano palabas na ito?
Gutom na ako sa akin. Magpiprito na lang ako ng akin.
Dito na ito.
Magprito ka na doon. Ako na dito.
Ayos.
Tapusin na muna yan, tapusin muna yan. Mamaya kayo magtitindi ng pagkain. Trabaho pa.
Inom na nga.
Dapat nagising kayo maaga. Nagkain kayo kanina wala pang hindi pa ng area.
Oh, para sinubin ano.
Oh. Oo, oh, abanti, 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 abanti.